Kahulugan ng pabrika sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang pabrika ay kumakatawan sa pagiging produktibo, kahusayan at pagsusumikap. Sinasagisag din nito ang iba't ibang bahagi ng iyong buhay tulad ng iyong trabaho, relasyon o pang-araw-araw na gawain. Kung ang pabrika ay tumatakbo ng maayos at lahat ay gumagana ng maayos, ikaw ay nasa tamang landas sa iyong paggising sa buhay at umuunlad patungo sa iyong mga layunin. Gayunpaman, kung ang pabrika ay hindi gumagana o nagsasara, ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaramdam na hindi produktibo o natigil sa isang sitwasyon na hindi nakakatugon. Ang uri ng pabrika sa panaginip ay maaari din magkaroon ng kabuluhan. Halimbawa, ang isang pabrika na pagpoproseso ng pagkain ay sumasagisag sa pagpapakain at kabuhayan, habang ang isang pabrika ng kotse ay maaaring kumatawan sa iyong pagmamaneho at ambisyon. Ang pagbibigay kahulugan sa isang panaginip tungkol sa isang pabrika ay isang personal na paglalakbay na nangangailangan ng pagmumuni-muni at pag-unawa sa sarili. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang produksyon at paglikha. Ang isang pabrika ay madalas na nauugnay sa produksyon at paglikha. Kaya ang panaginip tungkol sa isang pabrika ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais na maging mas produktibo o malikhain sa iyong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig na kailangan mong gumawa ng isang bagay na nakikita tulad ng isang proyekto o isang pisikal na item. Pangalawa, ang routine at monotony. Ang isang factory ay maaari din kumatawan sa routine at monotony kung sa tingin mo ay natigil ka sa isang makabundong trabaho o paulit-ulit na pang-araw-araw na gawain, ang panaginip tungkol sa isang pabrika ay maaaring ang iyong subconscious mind na nagsasabi sa iyo na lumaya mula sa monotony at maghanap ng mga bagong hamon. At ang pangatlo, ang efficiency at organisasyon. Isinasaad ng mga pabrika na kailangan mong maging mas structured at organisado sa iyong paggising sa buhay at, is, at i-streamline ang iyong mga proseso upang maging mas mahusay. Pang-apat, mass production at assembly lines. Kung nanaginip ka tungkol sa isang pabrika na may mga assembly lines at mass production, maaari itong magpakita ng iyong kakaibang pakiramdam bilang isang maliit na bahagi ng isang mas malawak na sistema o organisasyon. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay isang cog lamang sa makina at ang iyong trabaho ay hindi pinahahalagahan.
Ang iyong mga damdamin at karanasan ay wasto at mahalaga sa pag-unawa sa panaginip na ito. At ang panglima, ang pagkamalikhain at pagbabago. Kung ang pabrika sa iyong panaginip ay lumilikha ng bago at makabagong bagay, maaaring ito ay isang senyales na dapat kang maging mas malikhain at mag-isip sa labas ng kahon sa iyong paggising sa buhay. Maaaring kailanganin mong bumuo ng mga bagong idea o solusyon sa iyong problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pabrika. Kapag nanaginip kang makakita ng isang pabrika, maaari itong sumasagisag sa iyong pagnanais para sa istruktura, organisasyon at pagiging produktibo. Ang mga linya ng pagpupulong at mahusay na proseso ng pabrika ay kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa isang pakiramdam ng kontrol at kaayusan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nakaramdam ng pagod sa mga hinihingi ng iyong pang-araw-araw na gawain at naghahanap ng isang mas streamline na diskarte sa iyong mga responsibilidad. Ang pabrika sa iyong panaginip ay maaari ring kumatawan sa iyong personal na paglago at pag-unlad. Kung paano ang isang pabrika ay nagtransform ng mga hilaw na materyales, hilaw na materyales sa mga tatapos na produkto. Ang iyong hindi malay ay maaaring magmungkahi na ikaw ay sumasailalim sa isang proseso ng pagbabago. Samantalang, ang pabrika sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa iyong pang-unawa sa kapaligiran ng trabaho o iyong karera. Kung ang pabrika ay mukhang maayos at maayos na gumagana, maaari itong magpakita ng iyong kasiyahan sa iyong kasalukuyang propesyonal na sitwasyon. Sa kabilang banda, kung ang pabrika ay tila magulo o hindi organisado, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka nasisiyahan o na hindi nasiyahan sa iyong trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang abandonadong pabrika. Ang panaginip ng isang inabandonang pabrika ay kumakatawan sa mga pakiramdam ng pagwawalang kilos, pagkawala o pakiramdam ng pagiging natigil sa iyong buhay. Ang abandonadong pabrika kasama mga sira-sirang gusali at tinutubuan ng mga halaman ay sumisimbolo sa kakulangan ng pag-unlad o pakiramdam ng pagiging naiwan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay nakakaranas ng kakulangan ng layunin o direksyon sa iyong buhay. Ang abandonadong pabrika ay nagpapakita ng isang proyekto, layunin o aspeto ng iyong buhay na iyong napabayaan o inabandona.
Kung ang inabandonang pabrika sa iyong panaginip ay nagdudulot ng kalungkutan o nostalgia, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nagdadalamhati sa pagkawala ng isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang trabaho, isang relasyon o isang pangarap na minsan mong pinanghahawakan ngunit kailangan mong bitawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pabrika sa paggawaan ng tsokolate. Kapag nanaginip ka ng isang paggawaan ng tsokolate, maaaring sumisimbolo ito ng indulhensya, kasiyahan at kahalayan. Ang tsokolate na kilala sa mayaman dekadenteng lasa nito ay kadalasan nauugnay sa paghahangad ng kasiyahan at pagtupad sa mga pagnanasa. Sa panaginip na ito, ang paggawaan ng tsokolate ay maaaring kumakatawan sa iyong sariling pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili, pagpapahinga at paghahanap ng personal na kasiyahan. Ito ay hudyat na napabayaan mo na ang iyong mga pangangailangan at naghahangad ng pakiramdam ng indulhensya o pagpapalayaw sa iyong buhay. Samantalang ang paggawa ng tsokolate sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa isang malikhain o masining na pagsisikap. Kung paanong ginagawa ang isang pabrika ng tsokolate ang mga hilaw na sangkap sa isang napakasarap na huling produkto, ang iyong subconscious ay maaaring nagmumungkahi na mayroon kang potensyal na baguhin ang iyong mga idea at talento sa isang bagay na pantay, na kasiyasiya at kapaki-pakinabang. Kung ang paggawa ng tsokolate sa iyong panaginip ay mukhang mahusay at mahusay, maaari itong sumagisag sa iyong kakayahang balansehin ang trabaho at kasiyahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa isang pabrika. Ang panaginip na magtrabaho sa isang pabrika ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa katatagan, gawain at isang pakiramdam ng layunin. Ang structured environment ng factory at malinaw na tinukoy na ang na mga tungkulin ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa order at predictability. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maghanap ka ng higit pang mga natitirang tagumpay o tagumpay sa iyong propesyonal na buhay sa nasasalat na mga output nito at nasusukat na produktibidad. Ang pabrika ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais na madama na ang iyong mga pagsisikap ay nakakatulong sa isang bagay na makabuluhan.
Ang panaginip na magtrabaho sa isang pabrika ay nagpapakita ng iyong kasalukuyang sitwasyon sa trabaho. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasiyahan sa iyong trabaho at nakakaramdam ng isang layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basura ng pabrika. Kapag nanaginip ka ng basura sa pabrika, maaari kang makonsensya, magsisi o mabigla sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Ang basura ng pabrika na may potensyal para sa pinsala sa kapaligiran at polusyon ay maaaring sumagisag sa negatibong epekto ng iyong mga pagpili o pag-uugali sa iyong buhay o sa buhay ng iba. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pakiramdam na nabibigatan ng mga pasanin o responsibilidad sa iyong buhay. Ang mga basura sa pabrika ay nagpapahiwatig ng akumulasyon ng mga hindi nalutas na isyu, hindi natapos na mga gawain o nakakalason na relasyon na pumipigil sa iyong sumulong. Kung ang mga basura sa pabrika sa iyong panaginip ay mukhang napakalaki o mahirap linisin, maaari ka makaramdam ng kawalan ng kapangyarihan upang matugunan ang mga problema sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag sa pagkilos na nag-uudyok sa iyo na tanggapin ang responsibilidad para sa iyong mga aksyon at maghanap ng mga paraan upang mabawasan ang mga negatibong kahihinatnan ng iyong mga pagpipilian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makinarya ng pabrika. Ang panaginip tungkol sa makinarya ng pabrika ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kahusayan, pagiging produktibo at kontrol. Ang masalimuot na mekanismo at tumpak na paggalaw ng makinarya ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa estruktura, organisasyon at kakayahang mag-navigate sa mga komplikadong sistema. Iminumungkahi din ng panaginip na ito na nakakaramdam ka ng pagkadiskonekta o pagkahiwalay mula sa mas emosyonal o intuitive na aspeto ng iyong buhay. Ang makinarya ng pabrika ay maaaring kumatawan sa iyong pagkahilig na umasa ng labis sa lohika at makatwirang paggawa ng desisyon sa kapinsalaan ng iyong emosyonal na kagalingan o malikhaing pagpapahayag. Ang panaginip ng makinarya ng pabrika ay maaaring sumasalamin sa iyong kasalukuyang kapaligiran sa trabaho o mga propesyonal na responsibilidad. Kung ang makinarya sa iyong panaginip ay gumagana ng maayos at mahusay, maaari ka makaramdam ng karunungan at kontrol sa iyong mga gawaing may kaugnayan sa trabaho. Gayunpaman, kung ang makinarya ay hindi gumagana o nagdudulot ng mga pagkagambala, maaari ka makaramdam ng pagkabigo sa mga hinihingi ng iyong trabaho.